Paano umiwas sa traffic ng Tejero? Panoorin mo ang video na to. From Amaya via Antero Soriano Highway, kumanan sa Tanza Trece Martires Road. Dire-diretso lang hanggang makarating ka sa Anyana. Kumaliwa sa Anyana. Dire-diretso lang hanggang marating ang roundabout. Pagdating ng roundabout, kumaliwa ka. Paalala ko lang, pwede mo rin gamitin ang rutang ito pabalik ng Tanza at Naic, Cavite. Dire-diretso lang at lagpasan ang Bukal Road at San Juan Bukal Bridge. Paglagpas ng Bukal Bridge, dumiretso lang at lagpasan ang General Trias Drive. Pagdating sa dulo, kumaliwa sa General Trias Bypass Road. Kumanan sa Antero Soriano Highway at ayan, nakalagpas ka na sa traffic ng Tejero Bridge at Robinsons Mall. Thank you and keep watching my videos.